Isang nakakagulat na panaginip, isang ahas na gumagapang patungo sa iyo. Bigla itong tumuklaw at nagising ka ng may kaba, may pawis sa noo, at may isang tanong sa iyong isipan. Ano ang ibig sabihin nito? Kapag nanaginip ka ng ahas, hindi lang ito basta panaginip. Hindi ito isang ordinaryong larawan ng iyong subconscious mind. Ang Biblia ay punong-puno ng mga kwento kung saan ang ahas ay lumilitaw bilang isang makapangyarihang simbolo, minsan bilang isang tukso, minsan bilang isang sumpa, at minsan bilang isang palatandaan ng paggaling at tagumpay. Kaya ang tanong, ano ang sinasabi ng Diyos sa iyo? Babala ba ito o pangako ng tagumpay? Maraming tao ang iniisip na ang panaginip ay isang random na pagsasama-sama ng alaala at emosyon, ngunit hindi sa mga taong naniniwala sa kapangyarihan ng Diyos. Sa Job 33, 14 hanggang 16, malinaw na sinasabi na nangungusap ang Diyos sa atin sa pamamagitan ng mga panaginip upang babalaan tayo, ihanda tayo, at ihayag ang kanyang kalooban sa ating buhay. Ang panaginip mo ay maaaring isang liham mula sa langit. At kung hindi mo ito nauunawaan, baka may mahalagang mensahe kang pinalalampas. Ngunit narito ang problema. Ang ahas ay may dalawang mukha. Para sa ilan, ito ay isang sagisag ng kasamaan, tulad ng ahas sa hardin ng Eden na nagtulak kay Eva sa kasalanan. Ngunit para sa iba, ito ay isang sagisag ng himala, tulad ng tansong ahas na ginamit ni Moises upang pagalingin ang mga Israelita sa ilang. Kaya paano mo malalaman kung ang ahas sa iyong panaginip ay isang babala ng panganib o isang palatandaan ng tagumpay? Ngayong araw sisirain natin ang kalituhan. Pag-uusapan natin ang 10 uri ng ahas sa panaginip at ang kanilang espiritual na kahulugan. Bibigyan natin ng liwanag ang misteryo ng iyong panaginip gamit ang salita ng Diyos. Ngayong araw sisirain natin ang kalituhan. Pag-uusapan natin ang 10 uri ng ahas sa panaginip at ang kanilang espiritual na kahulugan. Bibigyan natin ng liwanag ang misteryo ng iyong panaginip gamit ang salita ng Diyos. Kung gusto mong malaman kung ano ang tunay na kahulugan ng iyong panaginip, manatili ka rito dahil baka ito na ang sagot sa matagal mo ng katanungan. Una, itim na ahas, babala sa espiritual na laban. Efeso 6:12.
Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihan ng sanlibutang ito ng kadiliman, laban sa espiritual na hukbo ng kasamaan sa makalangit na dako. Nagising si Daniel sa kalagitnaan ng gabi, hinihingal at pawis na pawis. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang kanyang sarili sa isang madilim na kakahuyan, walang buwan, walang bituin, tanging anino at katahimikan ang bumabalot sa paligid. Naghakbang siya ng dahan-dahan, ngunit sa bawat pag-usad niya, tila lumalalim ang dilim. Hanggang sa isang malamig na bagay ang dumampi sa kanyang binti, isang itim na ahas, kasing itim ng anino, gumagapang paakyat, bumabalot sa kanyang katawan. Sinubukan niyang sumigaw, pero walang tinig na lumabas mula sa kanyang bibig. Ano ang ibig sabihin nito? Babala ba ito ng Diyos o isang patibong ng kaaway? Ngunit bago pa niya maintindihan, biglang lumitaw ang dalawang pulang mata sa harap niya, kumikislap sa kadiliman. Ang ahas ay hindi ordinaryo. Ito ay isang nilalang na puno ng panlilinlang, isang espiritual na banta na nagkukubli sa dilim. Nagsimula itong magsalita, hindi sa boses, kundi sa bulong. Mga salitang puno ng pagkalito at takot. Wala kang magagawa, hindi ka kailanman magiging malaya. Ngunit sa sandaling iyon, isang tinig ang bumasag sa katahimikan, isang tinig na puno ng autoridad. Isuot mo ang baluti ng Diyos. Biglang lumakas ang kanyang loob at sa isang kisap mata, nawala ang ahas. Ngunit ano ang kahulugan ng lahat ng ito? Ano ang sinasabi ng Diyos kay Daniel at marahil sa iyo rin? Mga pinili ng Diyos, maraming tao ang nagkakaroon ng parehong panaginip, isang itim na ahas na bumabalot, nanlilinlang at nagsisikap na kontrolin ang kanilang buhay. Ngunit ano ang espiritual na kahulugan nito? At paano natin ito dapat tugunan ayon sa salita ng Diyos? Hindi aksidente na narito ka ngayon. May gustong ihayag sa iyo ang Panginoon. Handa ka na bang malaman ang sagot? Pangalawa, puting ahas, pekeng kabanalan at mapanlinlang na ilusyon. 2 Korinto 11:14. At hindi nakapagtataka, sapagkat si Satanas man ay nagpapanggap bilang anghel ng kaliwanagan.
Ang puting ahas ay tila walang kasalanan, ngunit maaari itong sumagisag sa mga huwad na propeta o maling katuruan na nagmumukhang banal. Mag-ingat, hindi lahat ng liwanag ay mula sa Diyos. Nakatayo si Clara sa gitna ng isang napakagandang hardin, punong-puno ng mga bulaklak na kumikislap sa liwanag ng araw. Sa kanyang panaginip, pakiramdam niya ay nasa isang banal na lugar, payapa, maganda, at tila puno ng presensya ng Diyos. At doon niya nakita ang isang ahas, ngunit hindi ito katulad ng iba. Hindi ito itim, hindi rin ito mukhang nakakatakot. Ito ay puti, busilak, makinis, halos parang isang anghel na gumagapang sa lupa. Hindi siya natakot. Sa halip, naramdaman niyang parang inaakit siya nito, hinahatak siyang lumapit. "Huwag kang matakot," tila may tinig na bumulong sa kanyang isip. "Ako'y kaibigan. Ako'y liwanag." Ngunit nang inabot niya ito, biglang may malamig na pakiramdam na lumukob sa kanyang katawan. Ang paligid na dating maliwanag ay naging nakakasilaw, halos hindi na niya makita ng malinaw. Napansin niyang ang kanyang mga kamay ay parang unti-unting nagiging malamig, halos parang yelo. Ang kanyang puso ay kumabog ng mabilis, may mali, may isang bagay na hindi niya naiintindihan. Kung ito ay liwanag, bakit siya nakakaramdam ng pangamba? Kung ito ay banal, bakit parang may aninong nakatago sa likod ng kinang? Mga pinili ng Diyos, hindi lahat ng liwanag ay mula sa Diyos. Ang kaaway ay tuso, bihasa sa panlilinlang, at minsan ang kanyang kasinungalingan ay nakabalot sa hitsura ng kabanalan. Maraming maling katuruan ang mukhang makadiyos, maraming huwad na propeta ang mukhang matuwid, pero ang kanilang tunay na layunin ay ilayo ka sa katotohanan. Handa. Pangatlo, malaking ahas, isang malaking pagsubok. Unang Pedro 5:8. Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang inyong kaaway, ay parang leong umuungal at naghahanap ng masisila. Kung malaki ang ahas, maaaring malaki rin ang pagsubok na darating sa iyo. Pero tandaan, mas malaki ang Diyos kaysa sa anumang ahas sa panaginip mo. Sa kanyang panaginip, nakita ni Marco ang kanyang sarili sa isang disyerto. Walang tubig, walang lilim, at ang init ay tila lumulunod sa kanya. Sa di kalayuan, may nakita siyang isang bagay na gumagalaw sa buhangin. Akala niya ay isang patay na puno, ngunit nang ito'y gumalaw, tumindig ang kanyang balahibo. Isang dambuhalang ahas, mas mahaba pa kaysa sa isang bus, kasing lapad ng isang punong kahoy. Dahan-dahan itong gumapang patungo sa kanya, ang bawat galaw nito ay yumanig sa lupa. Nagtangkang tumakbo si Marco, ngunit parang napako ang kanyang mga paa.
Hindi siya makagalaw, hindi siya makasigaw. Paano siya lalaban sa isang bagay na napakalaki? Habang papalapit ito, nakita niya ang mga mata ng halimaw. Pula, kumikislap sa kasamaan. Isang tinig ang bumulong sa kanyang isip. Wala kang laban. Kakainin kita ng buhay. Ngunit sa sandaling iyon, naalala niya ang isang tinig mula sa kanyang puso. Mas makapangyarihan ang Diyos kaysa sa anumang ahas. Napapikit siya, lumuhod, at sa kanyang panalangin, isang malakas na liwanag ang bumagsak mula sa langit. Tinupok ang ahas sa harapan niya. Mga kapatid, kapag ang ahas sa iyong panaginip ay napakalaki, malamang na malaki rin ang pagsubok na paparating sa iyo. Pero tandaan mo ito, hindi mahalaga kung gaano kalaki ang problema mo, mas makapangyarihan ang Diyos. Ang kaaway ay maaaring sumubok na takutin ka, pigilan ka, at alipinin ka sa takot. Ngunit sa isang salita lamang ng Diyos, pang-apat, maliit na ahas, munting kasalanan na lumalaki. Nasa isang magandang kubo si Adrian, napapaligiran ng malalagong halaman at berdeng damo. Sa kanyang panaginip, nakita niyang may isang maliit na ahas na gumagapang sa sahig. Kulay berde ito, manipis at halos hindi kapansin-pansin. Maliit lang naman, bulong niya sa sarili. Hindi delikado. Hayaan ko na lang. Pinanood niya itong gumapang papalabas ng kanyang bahay at hindi niya na ito inisip muli. Lumipas ang ilang araw, nagbalik siya sa parehong kubo sa kanyang panaginip. Ngunit sa pagkakataong ito, may napansin siyang kakaiba. May butas sa dingding, may mga dahon na nagkalat sa sahig, may mga gamit na nawala. At nang siya'y tumingin sa paligid, doon niya nakita ang maliit na ahas noon, ngayoy isang higanting serpyente. Paano ito lumaki? Bulong niya sa sarili. Napagtanto niyang ang ahas na hinayaan niyang manatili ay lumakas, lumaki, at ngayon ay kaya na siyang wasakin. Mga kapatid, huwag mong hayaang manatili ang maliit na kasalanan sa iyong buhay. Ang maliit na kasinungalingan, maliit na kompromiso, maliit na tukso. Kapag hinayaan mong manatili, lalaki ito at sisira sa iyo. Maraming buhay ang nawasak dahil sa munting kasalanang hindi pinansin. Ang solusyon? Putulin ito habang maliit pa. Sabi nga sa Awit ng mga Awit 2:15, hulihin ninyo ang mga maliit na soro na sumisira sa ubasan. Bago maging halimaw ang maliit na ahas sa iyong buhay, harapin mo ito ngayon. Panglima, ahas na nangangagat, taksil ng mga tao sa paligid mo. Awit 41:9.
Maging ang aking kaibigan na aking pinagtitiwalaan, siya rin na kumakain ng aking tinapay, ay nagtaas ng kanyang sakong laban sa akin." Sa kanyang panaginip, nakita ni Leah ang sarili niyang nakaupo sa mesa, napapaligiran ng mga taong mahal niya, mga kaibigan, kapamilya, at mga kasamahan sa ministeryo. Tawanan, kwentuhan, at masayang pagsasalo ang bumalot sa paligid. Lahat ay tila perpekto. Ngunit habang siya'y kumakain, may naramdaman siyang matalim na sakit sa kanyang kamay. Nang kanyang tingnan, isang ahas ang tumuklaw sa kanya, at ang may hawak nito ay hindi isang estranghero, kundi isang kaibigang pinagkakatiwalaan niya. Napaatras si Leah, nanginginig sa sakit, hindi dahil sa lason, kundi dahil sa pagkakanulo. Paano niya nagawa ito sa akin? Hindi ba't tinulungan ko siya? Hindi ba't pinagkatiwalaan ko siya? Ngunit ang kaibigan niyang ito ay ngumiti lamang at nagpatuloy sa pagkain na parang walang nangyari. Ang sakit ng kagat ng ahas ay wala sa pisikal na sugat, kundi sa katotohanang ang taong minahal mo ay siya ring sumugat sa iyo. Mga kapatid, marahil naranasan mo na rin ito, isang taong iyong pinagkatiwalaan ang siyang nagtaksil sa iyo. Maaaring isang matalik na kaibigan, isang kapamilya, o isang taong itinuring mong katuwang sa pananampalataya. Ngunit tandaan mo ito. Kahit si Jesus mismo ay pinagtaksilan ni Judas, pero hindi siya nanatili sa sugat ng pagkakanulo. Kung nakagat ka ng ahas ng pagtataksil, huwag kang matakot. Ipagkatiwala mo ang iyong buhay kay Jesus, ang tanging tunay na kaibigan na hindi ka kailanman iiwan. Pang-anim, ahas sa tubig, espiritual na laban sa ilalim ng kamalayan. Sa kanyang panaginip nakita ni Miguel ang kanyang sarili na lumalangoy sa isang tahimik na lawa. Ngunit habang lumalangoy siya, naramdaman niya ang isang bagay na dumaan sa kanyang paa. Mabilis, malamig, at gumagalaw sa ilalim. Tumingin siya pababa, ngunit wala siyang makita. Pinilit niyang huwag magpanik, pero habang mas lumalalim siya, naramdaman niyang parang hinihila siya pababa. Biglang nagbago ang tubig, mula sa malinaw, ito'y naging maulap at madilim. At doon, sa kailaliman, lumitaw ang isang anino, isang mahabang ahas na gumagalaw sa ilalim, nakatago, hindi kita sa ibabaw. Ito ba ay isang babala o isang laban na hindi niya alam na kanyang kinakaharap?
Sinubukan niyang sumigaw pero tila nilamon ng tubig ang kanyang tinig, hanggang sa biglang may liwanag na bumagsak mula sa itaas. Isang espada ng liwanag ang sumugat sa dagat, at ang ahas ay tumakas. Mga kapatid, hindi lahat ng laban ay nakikita mo. May mga espiritual na labang nangyayari sa ilalim ng iyong kamalayan, mga sugat mula sa nakaraan, mga takot na hindi mo pa natutukoy, o mga atakeng hindi mo alam na sumisira sa iyong buhay. Pero may ginagawa na ang Diyos. Ang sabi sa Isaias 27:1, darating ang Panginoon na may matalim na tabak upang sugpuin ang ahas na nagtatago sa ilalim. Hindi mo kailangang lumaban mag-isa, sapagkat ang Diyos na hindi mo nakikita ay lumalaban sa mga labanang hindi mo alam. Pangpito, ahas na pula, matinding tukso at pag-aklas ng dyablo. Sa kanyang panaginip, nakita ni Ramon ang kanyang sarili sa isang disyerto. Ang lupa ay bitak-bitak, ang hangin ay nagbabaga, at ang araw ay tila lumiliyab sa kalangitan. Sa gitna ng mainit na kawalan, may nakita siyang isang ahas, kulay dugo, kumikislap sa araw, at may mga mata na nag-aapoy. Hindi ito basta gumagapang, ito'y gumugulong sa alikabok na parang isang buhawi, papalapit sa kanya ng napakabilis. Ramdam niya ang init, ang tensyon, parang isang halimaw na may dalang matinding poot. Narinig niya ang isang tinig sa kanyang isipan. "Sumuko ka na, pagbigyan mo na ang tukso. Ano ba naman ang isang beses lang?" Habang nakatitig siya sa pulang ahas, bigla niyang napansin ang sarili niyang mga kamay, nanginginig, hindi dahil sa takot, kundi dahil may isang bahagi ng kanyang puso ang gusto itong yakapin. Gusto niyang lumaban, pero ang tukso ay parang apoy na bumabalot sa kanyang isipan. Ngunit bago siya mahulog, isang matalim na boses ang bumasag sa hangin. Ang dugo ni Kristo ang nagwawagi. Sa isang iglap, bumagsak ang apoy, at ang pulang ahas ay nalusaw sa harapan niya. Mga kapatid, ang pulang ahas ay simbolo ng matinding tukso, galit at espiritual na labanan. Ito ang espiritu ng panunukso na sumisigaw sa iyong isipan. Kunin mo na, gawin mo na, walang makakakita. Pero tandaan mo, ang tukso ay hindi kailanman mas makapangyarihan kaysa sa dugo ni Kristo. Kahit ang dyablo mismo ay lumitaw bilang isang pulang dragon sa Pahayag 12:3, hindi siya nagtagumpay sapagkat ang dugo ng kordero ang nagwagi. Kaya kapag dumating ang araw na ang tukso ay parang apoy na gustong lamunin ka, tumayo ka sa salita ng Diyos at ipahayag mo, "Tinubos na ako ng dugo ni Kristo, wala kang kapangyarihan sa akin."
Pangwalo, ahas na lumalapit sa iyo, paghahanda sa isang pagsubok. Genesis 3:1. Ang ahas ay ang pinakatuso sa lahat ng hayop. Sa kanyang panaginip, nakita ni Joshua ang kanyang sarili sa isang malawak na daan, naglalakad sa ilalim ng isang maliwanag na langit. Ang hangin ay sariwa, ang paligid ay tila mapayapa. Wala siyang kamalay-malay na may isang nilalang na gumagapang sa kanyang likuran. Hindi niya ito nakikita, ngunit nararamdaman niyang may aninong sumusunod sa kanya. Mas pinabilis niya ang kanyang lakad at narinig niya ang bahagyang paggalaw sa damuhan. Isang ahas lumalapit ng palihim. Bawat hakbang niya ay sinusundan nito. Hindi ito sumisigaw, hindi ito naghahasik ng takot sa simula. Tahimik lang ito, dahan-dahan, tila hinihintay ang tamang pagkakataon upang umatake. Ngunit sa sandaling iyon, isang bagay ang sumagi sa kanyang isipan, may paparating na laban. Hindi pa niya nakikita kung ano pero alam niyang kailangan niyang maging handa. Sinubukan niyang huwag baliwalain ito, pero habang lumalapit ang ahas, mas lalo niyang naramdaman ang pangangailangang manalangin. Mga kapatid, kung may ahas na lumalapit sa iyo sa iyong panaginip, huwag mong ipagwalang bahala. Ito ay isang babala mula sa Diyos. May pagsubok, tukso o espiritual na laban na paparating sa iyo. Pero tandaan mo ito, ang taong handa ay hindi basta-basta natutumba. Kung alam mong may parating na bagyo, maghahanda ka. Kung alam mong may darating na laban, isusuot mo ang baluti ng Diyos. Huwag kang maghintay hanggang sa nasa harap mo na ang tukso bago ka lumaban. Maghanda ka ngayon sa pamamagitan ng panalangin at salita ng Diyos. Pangsyam, ahas na tumutuka, biglaang problema o pagkakasala. Sa kanyang panaginip, nakita ni Nathan ang sarili niyang naglalakad sa isang masukal na kagubatan. Lahat ay tahimik, tila walang panganib. Ngunit sa isang iglap, isang matalim na sakit ang sumabog sa kanyang binti, isang ahas ang tumuklaw sa kanya. Ramdam niya ang matinding kirot at sa bawat tibok ng kanyang puso, naramdaman niyang kumakalat ang lason sa kanyang katawan. Biglaan, mabilis, walang babala. Sinubukan niyang humakbang, ngunit nanghina siya. Bakit nangyari ito? Bulong niya sa sarili. Hindi pa niya nauunawaan, pero alam niyang may isang bagay siyang hindi napansin, isang pagkakamali, isang babalang hindi niya pinansin. Sa panaginip, naramdaman niyang ang lason ay hindi lang pisikal, ito'y espiritual. Maaari itong maging isang kasalanang bigla niyang nagawa, isang tukso na bumagsak sa kanya, o isang pagsubok na dumating ng hindi niya inaasahan.
Tapos na ba siya? May pag-asa pa ba? Mga kapatid, kapag natuklaw ka ng ahas, kapag bumagsak ka sa kasalanan, kapag dumaan ka sa biglaang pagsubok, ano ang gagawin mo? Sa Bilang 21:6 hanggang 9, nang ang mga Israelita ay natuklaw ng makamandag na ahas, inutos ng Diyos kay Moises na itaas ang tansong ahas at sino mang tumingin dito ay gumagaling. Ito'y anino ng krus ni Kristo. Kapag ang kasalanan o pagsubok ay biglaang sumalakay sa iyo, huwag kang manatili sa takot o pagkakasala, tingnan mo si Jesus. Ang kagalingan, ang kapatawaran at ang kaligtasan ay hindi sa iyong sariling lakas, kundi sa pagtingin mo sa Kanya. Kapag natuklaw ka, huwag kang sumuko, tumayo ka at tumingin kay Kristo, sapagkat siya lamang ang makapagpapagaling sa iyo. Pangsampu, ahas na tumatakas, tagumpay laban sa kasamaan. Nasa isang madilim na lambak si Elias, napapaligiran ng anino ng takot at espiritual na labanan. Sa kanyang panaginip, nakita niyang ang dambuhalang ahas, ang dating nangingibabaw sa kanya, ang dating bumubulong ng takot, ang dating sinusubukang puluputan siya, ay ngayon gumagapang palayo. Nangangatog ito, tila natatakot, pilit na tumatakas sa kanyang presensya. Ngunit bakit? Ano ang nagbago? At doon niya naalala. Siya ay hindi na alipin ng takot, hindi na siya bihag ng kasalanan, hindi na siya biktima ng mga panlilinlang ng kaaway. Sa sandaling iyon, tumindig siya at ipinasigaw ang isang deklarasyon mula sa langit. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka. At sa isang kisap mata, ang ahas ay mabilis na gumapang palayo na parang nasusunog sa hindi nakikitang apoy. Ang dating pinangingilagan niyang halimaw ay naging isang aninong wala ng kapangyarihan sa kanya. Sa wakas, siya ay pinalaya. Mga kapatid, ito ang pangako ng Diyos sa iyo. Lucas 10:19, binigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ang mga ahas at mga alakdan. Hindi ka tinawag upang matakot, kundi upang lumakad sa tagumpay. Ang ahas na tumatakbo sa iyong panaginip ay patunay na ang kaaway ay wala ng kapangyarihan sa iyo. Ikaw ay hindi na alipin ng iyong nakaraan. Hindi ka na bihag ng kasalanan. Hindi ka natalunan. Sa pangalan ni Jesus, ang kaaway ay tumatakbo sapagkat nasa iyo ang kapangyarihan ng Diyos. Manindigan ka sapagkat ikaw ay mananalo. Mga kapatid, ngayong alam mo na ang mga espiritual na kahulugan ng ahas sa iyong panaginip, may isang tanong na kailangan mong sagutin. Ano ang gagawin mo ngayon? Sapagkat ang kaalaman na hindi ginagamit ay walang kapangyarihan.
Maaaring binibigyan ka ng Diyos ng babala, isang pangako o isang pagtuturo, ngunit kung hindi ka kikilos, mananatili ka pa rin sa kadiliman. Ito na ang sandali mo upang lumaban. Huwag mong hayaang manatili ang maliit na ahas ng kasalanan sa iyong buhay. Huwag mong hayaang manatili ang takot ng itim na ahas. Huwag kang lumuhod sa harapan ng ahas na tumutuklaw sa iyo. Itayo mo ang iyong pananampalataya. Ang kaaway ay matagal nang sinusubukan kang linlangin, itinali ka sa iyong kahinaan, at inalipin ka sa iyong nakaraan. Pero tapos na ang laban. Ang ahas ay tumatakbo palayo, hindi dahil sa iyo, kundi dahil alam niyang nasa iyo ang presensya ng Diyos. Kaya ngayon gawin mong personal ang panawagan ng Diyos. Magbantay. Kung binibigyan ka ng Diyos ng babala, huwag mo itong ipagwalang bahala. Maging handa sa espiritual na laban. Manalangin. Ang tunay na tagumpay ay hindi sa iyong sariling lakas, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Magpalakas sa Kanya. Kumapit kay Kristo, walang ahas sa panaginip o sa buhay na kayang talunin ang Kanyang kapangyarihan. Siya ang iyong proteksyon at tagumpay. Ito na ang oras ng desisyon. Huwag mong hayaang ang ahas ang magdikta ng takbo ng iyong buhay, sapagkat ikaw ay tinawag upang mamuhay sa kalayaan. Kung tinatanggap mo ang mensaheng ito, i-type ang Amen at ipahayag ang iyong pananampalataya.